Light na po yan.
Alam po ninyo, mahalaga itong gulay sa umaga pa lang na ihahanda natin sa ating mga anak.
Kasi mayroong kalabasa, may sitaw, may talong, may okra at may ampalaya.
Alam po ba ninyo yun?
So yung need natin sa isang araw ay nandito na lahat. So hayaan ko lang po siya na maluto. Ayan. Mm. Yung mga nanay, sanayin yung inyong mga anak na kumain ng gulay. Dahil ito yung masustansya, hindi dun sa McDonald's, Jollibee. Walang gulay doon. Ha? At saka Chowking, may kaunting gulay, pero hindi pa rin sapat. O, karinderyahan. Doon kayo kumain. Okay, yan po yung aking gustong ibahagi ngayon sa inyong mga nanay. Maging aware kayo, ha? Magluto kayo ng pagkain ng inyong anak, ha? Umaga pa lang, dapat nakahanda na yan. Para pagpasok ng inyong mga anak ay nakakain na siya ng full meal sa umaga. Para pagdating ng tanghali, kahit uh, mag-snack na lang siya. Okay? Mahalaga po ang almusal sa inyong anak. Dahil kapag walang enerhiya at protina, tinake ang inyong anak, at walang laman ang bituka, eh anong gasolina ang gagamitin ng katawan para matutunan at mag-aral, ha? Take note po, ha?